Yo, yo, what's up?
Ano ba?
So, today, ang vlog naman natin ngayon is itong mga to. Yan. Si Bella, si Precious, at saka si Jewel. Today is Saturday, Ligo time. So, yung mga doggy namin every, hindi naman every week, every 2 weeks sila naliligo. So, yan. Ngayon maliligo na sila. Sa pagpapaligo namin, ang ginagamit lang namin yung to, dog soap. Kaya minsan yung dog shampoo, paubos na eh. Tapos tubig lang, yan lang. Puspusin mano-mano. So, time lapse na lang natin to, meno. So, tutulungan ako ni ng maganda kong misis. Ayan. Picture naman, Lodi. Tutulungan niya lang ako ngayon magpaligo sa mga aso. Pati mamaya eh, si Cloud, papaliguan ko rin. Kaso medyo mahirap paliguan yung si Cloud. Ito dito, ang mahirap paliguan.
By Precious yan.
Ito, si Bella. Yan, si Bella. Hindi pa siya sanay masyado. Ewan ko ba't hindi siya sanay. Every 2 weeks na pinapaliguan. Pero yung dalawa, tumatakbo. Pero pag pinaliguan na yung mga yan, okay na yan. So, umpisa na natin in 5, 4, 3, 2, 1. So, yan na. Nagtatapos yung pagpapaligo namin sa aming mga baby. Hindi lang namin na video to si Cloud eh, pero tignan nyo naman, ang ganda na niya. Bagong ligo na rin oh. Ito, iyakin kasi to pag pinapaliguan eh. Parang nagwawala. Oh, hello, hello, hello. Di ba? Pero tignan mo naman, ang ganda na ng kulay niya. Ayan oh. Ayan. No. Kita mo yan, Cloud. Uy, loko ka. Uy. Oh, galit ka sa sarili mo.
Picture alone.
Ha? Talagang ano ka eh, no? Hindi ka socialize eh, no? Naaway mo yung sarili mo. So, thank you for watching.
Close mo na alone.
And see you for the next one. Bye-bye. Bye-bye.
Ano mo na? Sarado mo na, Cloud.
Close mo na, close. Cloud, Cloud. Uy, tikman yan. Bye.